Merong medyo
Ha?
Agay, no? Kita mo yan. Yung maliit, day.
Asa po, 25?
Oh, di ba?
Sampu lang ano.
25 lang, day. Isa lang. Wow, saan si RR? Mag ano? Yan tayo, mang. Landong na, mang. Asa ba tarapit? Ito mang inita. Sa paninglaag tag circle, alas 12 sa Udo. Pati inita na, oh. Ano si Rizel? Ah, dito sa landong, oh. Dito sa landong dapat. Ah, si Rizel. Slide na pala. Oh, takbo-takbo na, oh. Doon, mga bata, pwede mga bata dito sa may loob ng circle. Ayan, oh, ang ganda. Nalipat na pala dito yung ano. Dito kami sa malamig. Init. Saan na ba yun si Rachel?
Ayun na, oh, ayun na. Nakadalawang slide na yan.
Yan mga palangga. Habang naglalaro lang yung anak namin sa may playground, kami naman dito sa gilid-gilid lang kami nakaupo. Diba? Teka, biscuit yung anak pa daw. Asan na ba yung anak namin?
Sorry.
Yan. So habang naglalaro yung mga anak natin, pagka kayo'y gumala, pwede tayo sa may gilid-gilid lang magtambay. At wala namang bayad yung entrance dito. Papasok ka lang, maglaro lang yung mga bata, enjoy na enjoy na sila.
Hangin.
Kaso lang, hanap talaga kayo ng mga medyo malilim. O hindi kayo tinatamaan ng init kasi sobrang init. Tanghaling tapat ba naman tayo gumala kasi?
Alas 12.
Alas 12 ba naman? Dahil sa biglaang pangyayari. Eh, biglaan. Nabigla. Saan naman yung anak namin?
Inayo na payang. Diyan.
Happy birthday natin dalawa, mahal. <laughs> Happy birthday namin dalawa.
Gala lang kami.
Ito lang yung ano namin, gala-gala lang.
Family bonding.
Family bonding ng mga palangga. Sige, go.
Wow!
Hala, agoy, agoy. <laughs> Kinabahan siya. <laughs> Na.
Makakain to. Tamis yun eh. Basta yung parang ano lang. Sarap to. Matamis. Tamis-tamis.
Ay!
Yung bunga ng ano.
Oo.
Ito pa oh. Bunga ng yung parang candy na siya. Oh.
Ay, oo nga pang. Ano mo pang, balatan mo. Makain yan eh.
Wag na.